Mamaya mga idol, magbike tayo mamaya pagkatapos ng trabaho. Kasi matanda na tayo, sumasakit na yung tuhod ko eh. Kailangan lang magpapapawis. May nararamdaman akong hindi maganda.
Yo, what's up mga idol? Kumusta po kayo? Ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Sa sobrang busy natin sa trabaho. Ngayon lang tayo nakapagpawis ah, sa tagal ng panahon. Yan. Yan, ipakita ko sa inyo yung view. Yo, what's up guys? Dito lang yung video natin, short video lang. Sarado yung temple na pinupuntahan natin. Maaga lang siguro kami pumunta dito kaya sarado. Kaya short video lang tayo ngayon. Kaya hanggang dito na lang yung video ko at huwag kalimutan mag-share. Kaya pasensya na, ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Sana tuloy-tuloy na yung pagbablog natin. Maraming salamat. Babu!